Na natin. Guys, kasi first harvest pa lang ito. Tapos ganito na ang itsura nila. Wala masyadong bunga. Pwede na pala ito, guys. Oh. Ganito, guys. Ang lalaki nila, guys. Ang sarap tingnan. Ba? Ari man ako gamay ra tong harvest karon, daghan naman lagi na oh. Ah. Tama pa ni mga upat ka kahon kay naa pa man ito sa ubos oh. Nag-harvest kami ng konti kasi sayang naman kung pabayaan yung hinog na unti-unting nag-iiba na ang color gaya nito. Sayang naman ito kung mag-over, hindi na siya mabibenta. Kaya yan ang schedule natin ngayon. Hindi muna kami nagsimba. Kasi may ito nga, sayang naman kung bukas pa. May gagawin na naman iba bukas. So, schedule tayo ngayon.
Nalalanta sila guys. Maraming tinatapon. Nasira ata to sa ano, sa ulan. Tsaka ini-inject pa. Harvestin na daw yung
Iba lang.
Harvestin na daw yung ano guys, yung medyo hinog-hinog na kasi may ibang kakain. Yung mga insekto. Masaya nito guys, oh. Useless naman na ito, oh. Wala na. Ano nangyari dito? Parang may uod, oh.
Hindi pa walang udo.
Sabi niya kanina, baka isang kahon lang yung ma-harvest namin. Kasi maraming ang sira. Maraming sira at saka ano. Mga inject. Tapos nalalanta pa. Tingnan natin yung harvest niya guys. Ito yun lahat. Mga half kahon na ito. Tapos dalawang linya pa yung nakuhanan. Sana marami kasi ano, marami tayong bibilhin na medisina ngayon. Wala na tayong abono na pang-abono ng saging natin. Flex ko lang tong aso naming mataba guys. Hi!